Okay, mapagpalang araw sa lahat. Bali ngayon ituturo ko sa inyo yung mga size at saka mga pwesto na kailangan gawin kapag gumagawa tayo ng mga portrait o mga ibang design. Gaya nito, pinalagay ni client sa lower sleeve niya, sa outer sleeve. So yung balat natin dito medyo kurbada. So hindi tayo pwedeng maglagay o gumawa ng malaking size sa ganitong area ng braso kasi ano siya, pabilog, kumbaga kurbadang kurbada. So pag dinikit natin yung malaking design o malaking size ng stencil, pwede siyang ma-deform. Malaki yung possibility niya na hindi maging kamukha yung portrait o yung ibang pyesa na gagawin natin. Halimbawa, circle, tapos naka-stencil yung circle na gagawin natin, tapos nilapat natin sa kurbadang balat o kurbadang area ng balat, kagaya nitong braso. So yung circle magiging paoblong kasi yayakap siya, paikot dun sa pinakabraso. So ang mangyayari, magiging paoblong. Maganda gawin yung mga ganitong klaseng design sa mga part na flat. Kahit malaking design pa yung gawin natin, basta kakasya dun sa area, halimbawa sa chest, medyo flat yon o may mga flat na chest talaga, pwedeng pwede siya kahit malaking design kasi hindi siya basta-basta madideform kasi flat nga siya. Kumbaga parang gagawin mo siya ng normal kasi flat nga yung pinaglapatan mo. So walang pagka-deform na mangyayari o hindi magbabago yung itsura ng stencil mo dun sa mga part na yon o kaya sa likod, yan. Sa hita, pwede rin kasi medyo malapad yung hita. Mailalapat mo rin siya ng maayos na hindi madideform yung itsura o yung mga image na ginagawa natin kasi medyo flat yun sa area ng hita. Pero titignan nyo rin maigi kasi may mga hita na medyo bilugan din o kurbadang kurbada din. Hindi kasi pare-pareho yung mga hita ng mga bawat tao. Kailangan pa rin natin talaga tignan muna bago natin desisyonan kung doon pa dapat ipalagay ni client yung pyesa na gusto niya. Basta ang importante, paliwanag natin kay client kung ano yung mga posibleng mangyari kapag ka ipinilit niya yung gusto niya. Dapat din kapag ka talagang siya yung nasunod, sabihin din natin sa kanya na walang sisihan kung sakaling hindi maganda yung naging resulta, hindi naging kamuka. Sa totoo lang, meron din ako mga gawa sa mga ganito, kagaya nitong mga kurbada na area. Meron talagang nadideform talaga at pinapaliwanag ko naman yon, kagaya niyan, medyo parang umoblong yung muka o humaba. Normal naman yon sa mga portrait na pyesa. Kapag ka medyo kurbadang kurbada yung braso, tapos hindi naman pwedeng sobrang liit yung gagawin.
So pinag-uusapan namin yun. So yun lang, maraming salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo sa topic natin ngayon. Napaka-importante nun yung mga kurbadang area ng balat natin. Kung portrait ang gagawin sa ganitong part, huwag kayong gagawa ng malaki. Don't forget to follow and share, pero pusuan mo muna bago mo i-share. Muli, ako si Nhadz Galarpe ng Nhadz Tattoo Tutorial. Hanggang sa mga susunod na video, God bless sa ating lahat at maraming salamat.